Sa katitik na aka ko Kadnan ka.
Sila'y may daladalang mga itim na bandilang kamukha ng sa grupong ISIS. Mayroon din silang mga matataas na kalibre ng baril na di umano'y kanilang kinuha sa isang teroristang Indones na may kaugnayan sa Jemaah Islamiyah. Sila ang grupong Maute, isa sa mga pinakabagong teroristang pangkat sa Mindanao ayon sa mga militar. Unang nakasagupa ng mga sundalo ang mga Maute noong nilusob nito ang isang checkpoint sa bayan ng Madalum sa Lanao del Sur noong 2013. Sila rin ang sangkot sa pambobomba sa lungsod ng Davao noong Setyembre, kung saan mahigit isang dosena ang nasawi. Naglunsad rin sila ng mga paglusob sa mga kampo ng militar na siyang pinaniniwalaang test missions upang sila'y kilalanin ng ISIS. At nitong Biyernes lamang, muli nilang nilusob ang bayan ng Butig sa Lanao del Sur at kinubkob ang lumang munisipyo nito.
Ang grupo ng Maute ay nasa munisipyo. Ang munisipyo naman kasi doon, hindi ginagamit kasi merong bagong munisipyo ang ginagamit ang bagong mayor natin.
Nanindigan ng hukbong sandatahan, hindi nila papayagang mapasakamay ng mga Maute ang bagong munisipyo ng Butig. Kanila ring susuyurin ang bawat pinagtataguan ng mga miyembro nito na siyang pinaniniwalaang nasa 100 ang bilang.
Itong projection ng power nito ay ginagamit din nila sa kanilang wanton activities na kanilang pinagkakaabalahan. Ito po yung mga extortion activities at pangingikil and other terroristic activities to support that.
Aminado naman si Pangulong Duterte na isang banta ang ISIS sa pambansang seguridad, lalo na kung tuluyang mapapasok nito ang Mindanao. Aminado rin ang Pangulo na hindi rin siya basta-bastang makapagdedeklara ng all-out war laban sa mga Maute.
Pagka sinagad mo yan, and they're driven into desperation, instead of groupings dyan, they're driven by Muslim nationalism. Or Moro, for that matter, para maintindihan nyo, it's a Moro nationalism because they are really the owners of Mindanao long before the Spaniards came.
Ayon sa Pangulo, siya'y makikipag-usap muna sa mga Maute.
And I would tell the military, after the operation, ayaw ko makita na isang tao standing. Do you want me to do that? And if I kill children and innocent people and all, can we survive as a nation?
Ayon sa Pangulo, siya'y makikipag-usap muna sa mga Maute. Ngunit habang tumatagal, dumarami rin ang nadadamay sa bakbakan. Rex Remitio, CNN Philippines.